Ilan ba yung kinuha natin?
Narinig mo yun, Kasapi, sinabi ng babae, just Laurel daw yun, ha?
Oo, dinig na dinig. <laughs>
Ayan na si Tik-Tik dyan. Tabi natin mga kabayo.
Ikaw, ang pangalan mo?
Ah, pangalan ko po ay Jesse Boy Laurel, Ginoo.
Aray ko, ah.
Doon ka umarap. Ikaw ang hanap ko. Ikaw malaki, doon ka umarap.
Dito, dito, dito sa pader. Dito kayo dito, sa may bintana.
Oy, tanda! Dito ka. Umarap ka sa akin.
Hmm. Ano yun, Ginoo?
<laughs> Umarap ka. Siguro naman, kaibigan. Sa una pa lang ng paglapag namin dito ng aking mga kasamahan, inunsi mo na kami sa simula pa lang. <laughs> Kung naalala mo, may lumapit sa'yo. Ganito ang kasuotan, kaibigan. Nag-alok ng serbisyo sa mga gobernador na katulad mo.
Hmm.
Pero anong ginawa mo? Isinumbong mo, sinumplong mo sa mga sibil. <laughs>
Eh, saglit lang.
Bakit wala kang isang salita?
Eh, ano bang grupo ninyo?
Ang sinasabi kong taong yan ay nagpapakilalang grupong Talipandas!
Ah,
<laughs> Naalala mo ba ang taong lumapit sa iyo at kinausap ka?
Talipandas. Naalala, naalala ko si Judas.
Si Judas! <laughs>
Tama.
Naiparating nila sa akin ang iyong pinagagagawa dito sa bayan.
Hmm.
Naiparating nila sa akin, manahimik ka muna!
Ano bang pinagagawa ko sa bayan?
Di pa ako tapos magsalita. Huwag mong masyadong madali ng iyong kamatayan, kaibigan. Sinabi nila sa akin na gusto mo raw na makipagkita sa mga talipandas dun sa bahay mo nung kinaumagahan ng kinausap ka ng isa sa mga talipandas. Pero anong ginawa mo? Nagsumbong ka sa mga sibil at hindi ko ipinatuloy ang usapan na yon dahil alam kong wala kang isang salita. Dahil doon pa lang kay makinig ka.
Saglit lang, Ginoo.
Makinig ka muna sa akin. Wala kang karapatan sumagot. Naiintindihan mo ba ako? Kung marunong ka umintindi, pakinggan mo ang mga sasabihin ko. Nakipag-ugnayan ako sa isang gobernadora. Naghahanap ng salapi, malaking salapi. At nakabanggit ang isang gobernadora na mayroong isang tao na gumigipit sa kanyang produkto. At kinausap ko tong gobernadora sa pamamagitan ng telegrama.
At nung ang taong yan ay aming dadamputin at kakausapin para balaan, <laughs> may nabanggit siya sa akin na wag na namin pakialaman ng mga taong yan dahil ang mga itim na lobo ang bahala sa kanila. <laughs> Hindi ako nakialam, kapatid. Hindi ako nakialam, gobernador. Dahil may mga tao palang gustong lumigpit sa taong yon. Ngayon dumating ang panahon na araw na nadampot ang taong yon. At nung oras na mismo na yon ay kukunin namin ang tao na yon. Pero may sinabi ang isang gobernadora na huwag nyo nang gagalawin dahil si Lolo Jis na ang bahala. Di ba ikaw yon, gobernador? <laughs>
Eh, siyang tunay. Eh, ang gobernadora ba na tinutukay mo ay si Kayla Lim?
Ikaw nga! Inamin mo na ikaw nga. Wala akong binabanggit na pangalan, kaibigan. Ikaw nagbanggit niyan at wala akong binanggit na pangalan.
Eh, siya
Dahil nakakausap ko lang yun sa anino na pamamagitan ng mga papel. Dahil meron taong kumakausap sa kanya.
lang naman ang nakausap.
Makinig ka! Hindi lang yan.
Ginoo, pwede bang magsalita?
Makinig ka muna sa akin, kaibigan.
O, sige.
Papasalitain kita at bibigyan kita ng panahon para magsalita. Ngayon, <laughs> siguro naman nababalitaan mo at alam ko naman na nakasagutan mo ang isang pobreng matador na si Mads Mangangaso. Ang pobreng matador na yan, ang balita ko'y nakasagutan mo sa impilan. At ang ipinagsasabi lang naman ng taong pobre na yan ay ang patungkol sa mga itim na lobo dahil sa pagkadampot ng mga itim na lobo kay Senyor Balagbag. Tama ba? Bakit galit na galit ka nung sinasabi niya na kasuhan ng mga itim na lobo? Anong ugnayan mo sa itim na lobo?
Saglit lang, Ginoo. Pwede ko bang sagutin 'yan?
Sagutin mo ng ilang segundo lang.
Ginoo, Ginoo, nag-alitan nga kami ni Mads tungkol sa mga itim na lobo. Ngunit, subalit, ang gusto ni Mads na ilagay sa kanyang kamay ang batas.
Teka, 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 teka.
Sa, oh, ang
<laughs> Paano mo nasabing ilagay ang batas sa kamay ng isang pobreng matador lamang?
sabi ni Romulo at pinapasagot mo ko eh.
Saglit lang! Makinig ka! Hindi na tama yung mga pinagsasasabi mo. Ang gusto ng pobreng taong nyo na maglabas lamang ng papel patungkol sa mga itim na lobo para ito ay hagilapin sa mga bayan-bayan. Pero anong sinabi mo? Wala kang dapat kakasuhan sa mga dahil di nakikilala.
Ginoo, Ginoo,
Tama ba?
hindi ako nagsabi na hindi kakasuhan. Ginoo, sabi ko, 'di ba, ang hukuman ang may kapangyarihan na maglabas.
Manahimik ka, manahimik ka, manahimik ka.
Aray! Ah,
Manahimik ka.
ah.
Oh, 'di ba 'yan yung sinabi ko kay Mads no'n na ang hukuman, ang oh.
<laughs> Manahimik ka! Manahimik, manahimik ka. Hindi lang yan, kaibigan. Hindi lang yan, kaibigan. Papalusutin kita dyan. Nabalitaan ko ba na si Mads, ang pobreng matador, ay pinaghahanap daw ng mga itim na pantera? Nung pagkatapos na pagkatapos ng inyong hidwaan doon sa impilan.
Ginoo, wala akong ugnayan kahit sa anumang grupo, Itim na Pantera o Itim na Lobo lang hindi ko kilala.
Di ba, gobernador ka? Ah!
Ang sabi ko lang, Ginoo, sabi ko lang, ang hukuman ang pwedeng magkaso.
<laughs> Magaling! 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 Manahimik ka! Matanda! Manahimik ka! Ang mga salita mo, napakagaling mo magsalita, kaibigan.
Tama ang sabi nila.
Pero sa likod ng iyong mga pananalita, nandyan ang tunay mong kulay, kaibigan. <laughs> May isa pa akong dadagdag, kaibigan. Ayan, nakarating sa akin ang nangyari kay Isabela. Nakipag-uugnayan siya kay Isnal kasama ikaw, gobernador.
Tama.
Kinabukasan ay nakausap ko ulit pero wala na siyang mata.
Umamin na siya, may pag-uugnay daw.
At ang makinig ka!
Sang tunay.
Bakit nakarating sa mga itim na lobo ang usapin ng paglalagay ng 1,000 bawat ulo sa mga itim na lobo at ikaw yung nandoon nung oras na nag-uusap-usap kayo?
Saglit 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 lang, Ginoo. Maraming tao ang andun. Andun si Komandante o General Al, andun ang mga iba't ibang pamilya po.
Manahimik. <laughs> Sa tingin mo ba?
Hindi lang ako ang nandun.
Sa tingin mo ba ipapaniwalaan ka namin sa mga pinagsasasabi mo?
Eh, tanungin niyo ang gobernadora.
Makinig ka! Makinig ka ba? Ito pa, kaibigan. Ngayon na nakaupo ka dyan sa inyong pagiging gobernador, bakit lalong dumami ang mga bandido?
Kasapi. Halika.
Ginoo, hindi ko naman hawak ang kamay ng mga taong bayan kung gusto nilang magbandido.
<laughs>
Hindi ko naman sila pinipilit na magbandido. Ako lamang ay nasa gobyerno para tumulong.
Tumulong!
Tumulong?
Ang sinabi ko
Tumulong!
Makinig ka!
Tumulong, oo!
Makinig ka! Dadagdagan ko pa yan, kaibigan. Siguro naman di pa sapat tumulong. May nasabi rin sa akin si Mads patungkol dyan sa tulong na sinasabi mo. Nung mga oras na inahanap ka ng taong yan na gustong magpatulong sa iyo dahil nadampot si Senyor Balagbag nung di pa siya napapaslang. Ang sabi mo nung Mayo Adjis ata yon, kung naalala ko nakasulat dun sa kasulatan, na makikita kayo ni Mads Mangangaso at may pag-usapan kayo sa bahay mo.
Pero kinabukasan ay dumating ang mga itim na lobo at dinampot ang isang pobreng BG Moko at ang pangalan noon at pinagsasasaksak. At nung hinahanap ka ng taong yan, alam mo ba, hindi ka makita-kita. At ang sinabi ng mga pamilya mo, may sakit ka raw. Pero nung nakausap ka ni Mads Mangangaso, ay nasa Balintin ka lang ang sabi mo at nasa impilan at paikot-ikot lang. Sino ba talaga ang totoong nagsasabi?
Hindi
Naku,
Sa inyo ng pamilya
pantay ang mga
naku
mo!
sabi-sabi.
Ginoo. Naku Ginoo, wala akong alam diyan sa pagdampot kay BJ Moko.
Isa pa, kaibigan! Hindi ako nauubusan! Makinig ka pa! Marami akong sasabihin sa'yo! <laughs> Anong ugnayan mo sa mga itim na lobo nung oras na dinampot si Senyor Balagbag dahil ikaw ang hinahanap nila?
Ginoo, hinahanap ako ng mga itim na lobo, hindi ko alam dahil hindi pa kami nakakapag-usap.
Anong hindi mo alam?
Hindi, paano ko malalaman na hindi pa nga kami nag-uusap.
Imposibleng hindi mo alam! Paano hindi mo alam? Ando na pamilya mo! Huwag kang magsinungaling! Napakasinungaling mo, matanda ka!
Aray!
Ando na pamilya mo!
Ba't mautal-utal?
Bakit hindi sinabi ng pamilya mo sa'yo?
Totoo naman yun. Totoo naman yun na aray.
Napakasinungaling mo! Sa tingin mo ba, bubuhayin pa kita ngayon? Sa tingin mo?
Ginoo, wala nga akong kaalam-alam, hindi ko pa sila nakikita.
Kung wala kang kaalam-alam, makinig ka, hinayupak ka. Namatay si Senyor Balagbag, isa rin yan, gobernador.
Ito, pasensya. Parang awa niyo na, huwag niyo na akong saktan.
Pero anong ginawa mo?
Matanda na ako.
Anong ginawa mo? Wala kang ginawa.
Ginoo, wala nga akong kaalam-alam. Hindi ko pa nakakausap ang mga itim na lobo. Nung hinanap nila ako, sinabihan ako ng mga
Anong hindi mo nakakausap? Andun ang mga pamilya mo, bakit hindi sinabi sa'yo? At bakit hindi ka tumulong nung hinahanap ang bangkay ni Senyor Balagbag? Sumagot ka!
Ginoo, aray, sa katunayan, kahit tanong niyo si Isabela, nung panahon na nawawala si Senyor, ako ang una-unang nagsabi sa mga sibil na kung na maghanap na kung
Anong unang-unang nagsabi?
Pasinungalingan!
ano, aray,
Ilang linggo na nakakalipas. Dahil ang pobreng matador ang naghahanap sa Senyor Balagbag at ang mga taong bayan ang naghahanap doon sa gobernador. Pero anong ginawa mo? Anong ginawa mo, matanda ka?
Ginoo, aray, Ginoo, ang tunay.
Anong ugnayan mo sa mga itim na lobo at sa mga pantera? Anong ugnayan mo sa kanila? Bakit ikaw ay hinahanap nila? At bakit ang pobreng matador ang hinahanap ng mga itim na pantera noong sinusulong niya ang paghahanap sa mga itim na lobo? Ha? Anong ano mo sa kanila?
Hindi ko nga alam, aray ko.
Anong hindi mo alam? Sa kagagawan mo, gobernador ka. Isang gobernador ang nawala sa bayan at isang gobernador din ang kukunin namin.
Ginoo, Ginoo, aray ko.
Sige!
Ginoo, wala nga akong kaalam-alam dyan.
Kulungin mo na yan!
Tumayo ka! Tumayo ka!
Aray ko, Ginoo, maawa na kayo sa matanda. Ginoo.
Sinungaling!
Matanda ka na, dapat ka na mamahinga.
<laughs>
Makinig ka.
Ginoo.
<laughs> Sa tingin mo ba, makakalabas ka pa ng buhay rito? Ha? Ganito, papipiling kita, makinig ka, makinig ka, makinig ka!
Ginoo, wala nga akong kaalam-alam.
May dadagdag pa ako bago ko tanggalin ang iyong ulo dyan sa iyong katawan. Kung gusto mong isalba ang buhay mo,
Ginoo.
Bigyan mo kami ng 5 taong kilala dito sa bayan na itim na lobo.
Oo.
At isusulat namin ang pangalan mo na ikaw ang saksi.
Ginoo.
Kung hindi ka, wala kang masasabi sa mga yun, kahit 3 tao lang na magdidiin sa kanila na sila itim na lobo.
Oo.
Kahit isa.
Lalong-lalo na si Samuel at saka si Iker. Pag yan ay sinaksiyan mo ng mga itim na lobo sa pamamagitan ng pangalan mo,
Aminin mo.
Ginoo.
bubuhay ka namin. Pero kapag hindi mo ginawa yan, buhay mo mawawala.
Aminin mo.
Dahil gobernador ang nawala, gobernador din ang kukunin namin.
Oo.
Tarantado ka, matanda ka!
Ginoo, wala akong kaalam-alam sa mga sinasabi niyo ng mga itim na lobo.
Uulitin ko! Uulitin ko, matanda ka!
Oo.
Papapiliin kita ulit. Magbigay ka ng pangalan ng mga itim na lobo dahil alam kong may ugnayan ka sa kanila. Huwag mo akong masyadong galitin.
Ginoo, Ginoo, wala nga akong kaalam-alam.
Piliin mo ang buhay mo o buhay nila. Makinig ka. Mabubuhay ka lang dito at paalisin ka namin kung magsasabi ka. Isa sa mga yon o tatlo sa mga yon. Si Iker, si Samuel ba ay mga itim na lobo?
Ginoo.
Buhay mo, buhay nila.
Parang awa niyo na po. Huwag niyong kunin buhay ng aking tiyuhin.
O, umamin ka na para hindi
Wag niyo na yan.
Kasapi,
namin kunin.
Hindi na natin kailangan yan.
eh, papuntahin nyo nga yan dito.
Wag na yan, wag na yan. Hindi na yan kailangan
Papuntahin nyo nga yan dito.
Lapit kayo doon.
yan. Dito na lang. Palapitin mo.
Baka may alam to.
<laughs> Kaibigan, tandaan mo.
Kasapi.
Isa yan sa mga
Dito ka.
Sungay.
nag-iikot para makita si
Kasapi, kasapi.
Dito, dito.
Isnal.
Nabanggit mo na ba na nahuli natin tong gobernador na to?
Hindi.
Na nagsuot mismo?
Saglit ha. Oh, saglit ha. Dito, eh, kaibigan, dito, dito.
Ay, lumapit ka nga doon.
Kaibigan. Handa ka nang mamatay, di ba?
Ay, wag po, wag po.
Sabi mo.
Aray ko.
Eh, ako'y nagtatrabahong marangal lang ho talaga. Ako'y...
Nagtatrabaho o may tinatrabaho?
Sagutin mo ang tanong ko, di ba?
Ay,
Putang ina.
Handa ka nang mamatay, di ba?
<laughs>
mamatay po para saan? Ayoko pa pong mamatay, Ginoo.
Kung mahal mo ang iyong tiyuhin, ikaw ang maglaglag sa inyong
Hindi ko po...
Aminin mo na lang.
mga kasamaan at sinasamaan mo. Kung gusto mo mabuhay ang iyong tiyuhin, mamili
Oo.
Tapos
ka.
Kung ayos lang.
pakalayo na kayo, magpakalayo na kayo.
Mga Ginoo.
Oo.
Wala po akong sinasamahan, mga Ginoo. Ako'y lagi mapag-isa lang po at nagtatrabaho lang ho talaga ako.
Ngayon, manahimik ka kung wala akong makukuha ka, kwenta sa'yo. Ako, manahimik ka, babarilin kita. Makinig ka na lang, ha.
Nako.
Parang awa niyo na po. Huwag niyo po sanang kunin.
Tatanggalan ko ng ulo tong tiyo mo. Kung gusto mo pa mabuhay sa mundong to, at ilaglag ang mga kasamaan mo at mga kilala mo.
Ginoo, mas gusto ko pang mabuhay sa mundo na 'to, pero kahit anumang gawin ko, hindi ko kilala ang mga itim na lobo.
O ikaw, tumalikod ka. Tumalikod ka.
Sinungaling.
Sinungaling ka.
Tumalikod ka, itong isa.
Matanda ka.
Ito po. Parang awa niyo na ho.
Tumalikod ka.
Parang awa niyo na po ang tiyuhin ko.
Oh, tignan mo kung sino kami.
Dapa. Dumapa ka. Tumalikod ka, dumapa.
Nagmamakaawa ako sa inyo mga Ginoo.
Huwag mong pakita kay ano,
Huwag niyo naman akong
Yan.
kay bata.
patayin.
Parang awa niyo na ho.
Matanda na ako.
Ngayon, matanda ka.
Putang ina mo kang matanda ka.
Tumayo ka.
Ah.
Tumayo ka.
Nais mong papatay si Mads.
Ha?
<laughs> Habang tayo nandoon sa may Santa Denis Banda, talagang dinidiin mo.
Ipapatay si Mads?
Nararating, oo.
Paano ko gagawin yan? Eh, wala naman akong kapangyarihan sa ganyan.
Tatanggalan pa ng tenga to, ang puking inang tong isa na to.
Nautal ka pa.
Ngayon,
Wala naman akong sinabi na ganyan.
Ginoo,
Kailan
Wala.
parang
mo
tatanggalan kita ng tenga,
Oh,
narinig
ha?
awa niyo na po.
sige.
na sinabi ko yan?
Aminin mo na lang to.
Tatanggalan kita ng tenga, inayop ka, ha?
Aminin mo na lang.
Mamaya ka sa akin, ha?
Hindi na kita matatawag na kaibigan simula sa oras na to.
Hindi kaya dila dapat?
Ha? Dila ba ang tatanggalin
Jess,
Dila dapat para
dito?
aminin mo na lang.
hindi siya Oo, para hindi niya marinig
Pwede, dila.
Ilayo, pwede ba
yung mga narinig niya.
Hayaan
kaibigan na ilayo mo ng konti yan sa akin? Ilayo mo ng konti yan.
kitang maglakad dito ng matiwasay, ng malaya,
Tara, tara, lumayo ka dito.
Ilayo mo ng konti. Sumama ka doon.
pero ikaw magpalayo-layo ha.
Sumama ka doon.
Pero aminin mo lang sa amin kung sino ang mga
Sumama ka doon.
Dito, dito, dito.
tao sa likod ng itim na lobo.
Ilayo niyo sa akin yan.
Na si Eker at si
Oh, eto na. Pakinggan nyo.
Tama, tama na
Samuel
Oh.
kagaguhan na pinagsasabi niyan.
ay isang itim na lobo. Pero subalit, datapwat, hindi ko alam kung gaano katotoo yun. Sabi-sabi lang yun ng mga sa bayan.
Kaibigan, naubos na ang aking pasensya. Ngayon, bibigyan pa kita ng huling pagkakataon para mabuhay sa mundong to. Anong ugnayan mo sa mga itim na pantera?
Ang mga itim na pantera, hindi ko alam, hindi ko kilala
Ano ho yun?
Ang ina, anong hindi mo alam?
sila.
May nakarating sa akin ng itim na pantera ay pamilya mo!
Gobernador.
Mga laurel ang karamihan sa kanila.
Ang kaya ko lang po ipangako ay wala ho talaga akong kaalaman
Ha?
Ginoo.
patungkol sa mga ganyan hong bagay.
Aray!
Tama na yan, tik-tik.
Dahil ang alam ko lang po
Ay, nako.
Wala nga akong alam-alam
Usap lang,
patungkol ay pantay armas ho.
dyan.
Talagang inaraw-araw ko lang yun.
Nakalimutan mo ata.
Jess, eto.
Yes, nakalimutan mo ata na pinatulog mo ako sa bahay ni Chuchay. Tama?
Oh, tama.
May nahawakan ako dun. Isang patay na hayop na sinusuot sa ulo at kulay itim ito.
Akong kinalaman sa mga ganyan.
Katunayan niyan, nasa Guarma lang ho
O sige.
Nasa
talaga ako. Pumupunta lang
Total
gobyerno lang ako nagtatrabaho.
po ako ng bayan para
naman ayaw mo umamin,
Wala na.
bumili ng mga kagamitan
ibibigay na kita kay Mads.
May binanggit siya mga pangalan kanina.
para makagawa ko ng mga kagamitan pang pantay armas ho.
Ano, sino mga
Ano yung mga pangalan?
Si Samuel at si Iker.
Si Iker ba? Tsaka sino?
Samuel daw.
Samuel Iker.
Jess.
Ginoo, maawa na kayo sa matanda.
Jess.
Maawa na kayo.
Maratanda mo to, Jess. Marami ng mga nasakripisyo na buhay dito. At ayaw namin madagdagan pa. Kung ano ang ugat o ano man ang magiging sanhi ng pagkabunga ng panibagong o pagsibol ng panibagong kalaban dito, ay kailangan na ata o panahon na para tanggalin ang isa sa mga nagpoprotekta sa
Gago, di ako marunong lumuhod. Gago.
Ikaw yun at wala nang iba.
itim na lobo.
Paano niyo naman nasabi na ako yung naging protektor ng itim na lobo?
<laughs>
Paulit-ulit, gusto mo nga patawarin na lang eh.
Malinaw na malinaw na, kanina pa namin binabanggit sa'yo.
Saglit lang ho.
Eh, anong malinaw?
Sana malinaw to sa'yo.
Wala akong naiintindihan, Ginoo.
Sige, ikaw nang
Sa katunayan, wala akong
Tang ina.
bahala dyan, Mads.
kaalam-alam dyan. Maawa kayo sa matanda.
Ayaw umamin. Sige na.
Kailangan na ata magpahinga ni Jess. Mukhang pagod na.
Ngayon,
Lalayo-layo kami, pangako yan. Hindi ko alam kung anong pinagsasabi niyo talaga sa mga itim na lobo at itim na
lalayo-layo.
Hindi ako
pantera.
Tapos, papadala ka ng kung ano-ano para paprotektahan ang mga kaibigan mo, mga itim na lobo, at ang pamilya mong mga pantera.
maniniwala dyan.
Paano niyo naman nasabi na kaibigan ko ang mga itim na lobo at pantera?
Paano? Balikan mo ang aking mga pinagsasabi kanina. Di ba puro lahat ay sa'yo yan? Nakipag-ugnayan kami sa mga itim na lobo patungkol dyan sa taong gumigipit sa produkto ng isang gobernadora pero pangalan mo nabanggit.
Ano?
O ano yon? Paano ba patunayan mo sa akin yon?
Ha? Ano?
Baka gusto mo pang...
Anong koneksyon dun?
Eto.
Makinig ka, ha?
Ginoo.
Saglit.
Makinig ka. Ganito ang sinabi. Nung gagalawin namin ng taong yon, ang sinabi ng tao ay, huwag nyo nang galawin dahil si Lolo Jis na ang bahala. Huwag na kayong mangialam.
Ginoo, sa tingin niyo ba ang isang matanda na kagaya ko ay
Alam ko na.
Ah!
may magagawa pa diyan?
Putang ina. Napupuno na ako dito. Wala na to. Hindi na to dapat binubuhay. Hindi ka na binibigyan dapat ng pagkakataon para huminga.
Oh, ganito.
Ginoo.
Tapusin na to.
Sinungaling ka.
Wala na to dapat ano, para mabuhay sa mundong to eh.
Ay, pasensya. Sige na. Napapagod na ako.
Nabanggit mo sa kanya yung
Kailangan mo na ata magpahinga.
Hindi.
Aking tinitignan ho
Ayaw niya ata umamin.
Tayo!
talaga.
Mga
Ayaw, mami.
Tumayo!
Bakit hindi na
Tumayo!
Ginoo.
ipakita sa kanya kung paano natin papatayin yung pamangkin niya?
Tumayo!
Parang
Putang...
Oh, sige.
awa niyo na, Ginoo, huwag niyo akong patayin.
Tumayo ka!
Ginoo, maawa na kayo sa matanda.
Ako'y makikiusap sa'yo.
Nabanggit.
Huling pakiusap na.
Ginoo, nakikiusap ko sa inyo.
Ayaw mo umamin.
Wala kang aminin sa itim na lobo at itim na pantera.
Ginoo, maawa na kayo.
Tutuluyan na kita.
Ginoo, kahit anong gawin niyo, wala talaga akong
Ah, yung pamangkin muna.
Sige, bira.
Yung pamangkin muna.
kaalam-alam sa mga itim na lobo at itim na
Layo, layo kayo, layo kayo, kaibigan.
Sige na.
pantera.
Layo, layo, layo.
Yung pamangkin muna.
Sunod natin.
Tumayo ka.
Hindi, susunod natin yan.
Tumayo ka.
Ginoo.
Baka ito na yung huli mong maalala, kaibigan. Gobernador ang nawala, gobernador din ang kapalit.
Paumanhin po kung medyo natagal tayo, Ginoo.
Ginoo.
Ako'y kinakabahan.
Nagabay siya. Dito, dito, dito,
Sige, sige. Tama na yan. Maglalagay na akong sulat dito, ha? Kausapin niyo na yung ano.
Nasaan yung isa? Nasaan yung isa?
Nandun, no, sa bato.
Ginoo, di ko na ata narinig aking tiyuhin.
Saan ka dito? <laughs> Marinig mo siya.
<laughs> Di mo lang siyang madidinig, kaibigan.
Marinig mo siya pagka
Bibit-bitin mo pa siya papuntang Valentin.